Umakyat ang isang lalaki sa Elizabeth Tower o mas kilala bilang Big Ben sa London upang iwagayway ang bandila ng Palestine nitong Sabado, March eight. Bahagi raw ito ng kilos protesta sa pag-atake at pang-aabuso sa Palestine. Habang nasa itaas, sumisigaw ang lalaki ng Free Palestine. Pansamantalang isinara ang mga kalsada sa paligid ng gusali at rumisponde ang ilang emergency services upang pababain ang lalaki, ngunit hindi siya nagpatinag. Ipinulupot niya sa isang bahagi ng Big Ben ang bandila ng Palestine. Mahigit labing-anim na oras siyang nanatili sa tore bago voluntaryong bumaba ngayong linggo, March nine. Agad siyang inaresto ng mga pulis dahil sa iba't ibang paglabag. Ang pangyayari ay isa lamang sa sunod-sunod na kilos protesta na nagaganap sa United Kingdom bilang pagpapakita ng suporta sa Palestine. Patuloy na pinananawagan sa international community na panagutin ang Israel dahil sa mga pambobomba sa Gaza kung saan mahigit forty-eight thousand na ang nasawi sa umano'y genocide at ethnic cleansing. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.